Ayan na po. Magandang umaga na muli sa inyo. At nakapag-arya na nga uli ng lambat. <clears throat> Sa lambat pa rin tayo ngayon, subok. Ayos. Mm. Mm. Mm-hmm. Abay. <coughs> Mm. Si Balbon. Dali na naman si Balbon. <coughs> Mm, atrasan mo ang kabila. Alam mo naman hindi naikot. Hindi naliko. Ay, nasa talaga. Ah, pakilala kayo. Ah, malinaw.
Mm-hmm.
Dati alimasag dito. Ano? Umpisa pa lang ng bata ko.
Yeah, bro, alimasag. Ah. Dagdag eh. Tinik.
Hindi, hindi, hindi.
Sana naman ang tapat kasi ng ano, ng dapat kita ang ano.
Ano? Ano ba?
Nasa ilalim. Hindi mo pa palabasin. Ay, yuko, yuko lagi.
Kita sila. Hmm.
Oo, atang hindi ko nga kita yan mga bro, alimasag.
Eh, kita naman na. Yan.
Ngayon.
Manila pa ba? Ito, ito. Ito pala.
<clears throat> Dagdagi. Man, tinik. Mm. Mm. Dagdag kayo.
Huwag ka nang mag...
Akala ko ba na kaya ko kabi?
Ah.
Laman mo.
Ya. Ah. Nasa malalim na mga bro. Hmm, bato. Ah, saan na kayo? Gatsing na. Uh, uh, uh. Tapos na. Yan mga bro. Tapos na magila. Abang na lang sa aming pagdukong. Yan mga bro, at nakadukong na kami. <coughs> Tatanggal lang ng mga may tinik na shell. So, katulad nito, yeah. May tinik na shell, ganyan. Delikado. Bato. Kaya balik ulit sa dagat. Naagis sa dagat ulit. Sobrang lalim-lalim. Oh, balik ka dyan sa dagat. Eh, isa.
Oh. At mamaya-maya aming ibababa ng lambat. Yeah, mga bro, at nakapagbaba na nga ng lambat. Yun na. Ah. Pinabuhat ko na. Ah. Ah. Ang naging huli ay taram! Yeah. May talakitok, may danggit, at may alimasag din naman mga bro. At yung balbo na alimasag na malaki, yung kasamang balahibo. Yeah, yan ang naging huli. Yeah. Ah. Tanggal na tayo mga bro. Yeah, talakitok ulit. Yeah. Nag-og-og. Hmm. Bae siguro to. Hmm. Talagang kawil. Ayan nga. Ah. Oh. Tampal, palad. Oh, laki. Ay. Danggit. Ah. Yan mga bro. Ito ang tinatawag na danggit dito. Sa ibang lugar, ang tawag naman nito ay kuyog.
Ah. Ah, kuyog mga bro. Ah, laki. Palad na. Ah, ah. May napan laban ng alimasag. Ah. Tiyaga-tiyaga nga lang talaga. Wala pang pauli sa ano, sa lambat na pangmatambaka. Di pa nadating sa tabi. Sa laot pa. Kaya ito muna ulit aking inariya. Kaso wala pa rin. Ah. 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 Alimasag mga bro. Sari-sari na naman ang aking huli ngayon. Ah. Sari-sari. Lusot ka na. Ah. Ano paulan dito na na. Panay ang ulan. Dito sa region na to. Ah. Ah. Okay. Ah, masag. Ito, mga balbon. Oh, teka doon.
Oh, okay. Yung balbon na ano, alimasa, ah, kas, kasag na kapre, ah, ano, balbon, may balaybo. Titigas sa daliri. Ang galing manira ng labat. Ah, oo, madali ang ano. Ah. Oh. Ito mga bro, oh. Yeah. Anong tawag ni anong tawag sa inyo nito ganitong ano, klaseng ano? Wala man nangangain dito. Dito sa aming area. Yeah. Oh. Ang laki. Ang laki niya mga bro. Balik ka rin sa dagat. Agis sa dagat. O din si. Yeah. Babalik ko sa dagat mga bro at wala man nangangain dito dito. Pero parang ang na ano ko, parang napanood ko to sa T V na balita, may nangangain nito. Pero hindi pa ako nagsubok mangain ng ganito mga bro. Mahirap sumubok na hindi kabisado. Oh, balik ka sa dagat. Ayusin mo ang hawak mo at makagat ka niya, buhay pa. Yeah. Yeah, mga bro, at kape muna tayo at nagpakuha muna ako ng kape at alas kwatro pa kami lumusong. Eh, nung inumaga na sa ano. Yeah, kape tayo. Yan, ang naging huli.
Ma!
Dalawang
Kailan pa ko dun?
dadalawang alimasag at saka apat na uh, tatlong talakitok, isang danggit, isang tampal. Ah, ah, ayos na rin kahit papaano meron.
Paano ko kumanin?
Yan mga bro, at babalik sa laot. Yan, magkakarga na, mag ano ng bato. Lalagay sa balde. Baka sakaling magtupad. Kalmada pa naman. Sa kawil muna ulit susubok. Mamumuunan isang balding bato. Ano, mabayaan.
Yeah, mga bro. Yeah. Isang balding bato na. Yeah. At babalik ulit sa laot. Sa kawil naman susubok. Try lang ng try mga bro. Try lang ng try. Yeah, ang umaayaw di nagwawagi. Sige lang. Samahan lang ng konting tiyaga at sipag. At mm, medyo mahina pa talaga ang ulihan. Kaya sige lang. Tuloy lang ang laban. At yeah, may dumuong na ulit ditong barge. Yeah, L C T. Nag-i-stockpile na ulit sila ng buhangin dito. Yan, ang kanilang talian nandito sa amin. Yeah. Hindi pa tapos magdiskarga ng buhangin. Yung barko din yan. Yeah. Dito ako nadaan sa gitna pag nadoong. <clears throat> Yeah, kakarga ng bato sa bangka. Yeah. Ah. Okay, alright. Sambal din bato ang puhunan. Sana mabiyayaan ng ating mahal na Panginoon. Yan mga bro, at nandito na nga ako sa laot at magbabaka sakaling mga bill. Yan. Sige mga bro, at shout out nga pala sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa ating daigdig. Yan. Okay mga bro, at mm, abang na lang kayo sa aking sunod na pang-upload. Maraming salamat sa inyo mga kababayan ko.